Alam nyo ba, masyadong viral ngayon tong video ito dahil dito kay Doggy. So, panoodin muna natin ang video ito bago tayo magbigay ng reaction mga guys. At alam natin na masyadong delikado to. Mm.
Ba dumating na yung matagal mo nang in-order?
Yan.
Oh, mga five na akong order na
Mukhang sanay si Gody ah. Nakatingin siya sa mga paligid. Mukhang sanay na sanay din yung babaeng isakay si Doggy sa likod.
Hmm.
Ayan.
Natural, hindi mo naman sila sabay-sabay in-order eh.
Paano kaya kung biglang nalaglag yan, no? Alam nyo, napakaganda na meron tayong inaalagaang aso, meron tayong aso sa bahay. Maging ako po, meron po akong aso. Pero magiging responsable tayo sa lahat ng bagay. Pero gusto ko sana itong may-aring ito ng motor ay maimbestigahan. Alam nyo kung bakit? Itong ginawa niya ay masyadong delikado sa lansangan. Hindi lamang siya ang napapahama, kundi kapwa natin mga driver o mga rider. Alam natin kapag ang mga rider ay makasagasa ng maliit, aso, pusa, daga o ano paman, ay nandoon po yung malaking aksidente. Halimbawa po, biglang tumalon itong aso dahil ito naman po talaga ay hindi natin minsan inaasahan kung ano yung kanilang mga behavior o nahulog na laglag. At bilang isang rider na magkasunod kayo o marami kayo, nasagasaan ito ng una at may magkakaroon ng malaking perhisyo, magkaroon ng malaking aksidente at damay-damay na ang mga bagay na ito. So sa akin po, no, opinion lamang to na dapat maimbestigahan ng bawat ganito na sino man po ay magpasak-, sumakay, magpasakay ng mga hayop sa likod ay maging maingat. Katulad nito, nakita ko hindi siya nakatali o ano pa man, eh biglang nalaglag. At ito na po ay nasa pole na bangga. Napakalaki pong aksidenteng magaganap. Sana L T O, wag nang maulit ito at mabigyan natin pansin ang bagay ito. Concern lang ako sa may-ari ng sasakyan na ito, sa motor at sa driver at siyempre yung mga kasunod niya. Maaaring pag nakita natin yung aso, matuwa tayo, nagagandahan tayo, nakukyutan. Pero yung sa likod nun, yung magaganap na aksidente, lalong-lalo na po sa gabi. Alam naman natin, minsan tumatakbo tayo tayo ng sixty, forty o eighty, lalong-lalo na ang motor hindi kaagad makapagpreno. E paano pag preno niya, meron po siyang nakasunod na truck, kotse, ano pa man, mababangga ang nakamotor. So napakalaking aksidente. So sino ang kawawa? Hindi po yung driver, kundi yung mga naghahanap buhay na kapwa natin Grab, kapwa natin mga rider na naghahanap buhay sa lansangan. Napakalaking presyo at syempre mawawalan sila ng trabaho. Sa akin lang po, concern lang ako sa bagay nito. Sana hindi na ito mauulit. Kayo guys, ano ang masasabi nyo sa bagay nito? So mag-comment naman po tayo dyan sa baba.
At ibigay po natin yung mga opinion po natin para po ang may-ari ng sasakyan o sino man na nagpapasakay ng mga sasakyan sa kanilang motor ay maging maingat lahat. So muli po, palaala ni Mister Pads.